Magandang umaga. Ako si Charisa Bersamin, 41 years old. I'm a licensed medtech. May isang anak at married for 19 years na rin. Actually, magpo-4 years na kami rito sa Pasinaya. Nalaman namin yung Pasinaya through online. Nag-scan kami sa Facebook. Actually, ako. More on ako kasi yung asawa ko busy sa trabaho. Tapos, nung na-relay ko sa kanya yun na may nakita akong bahay na maganda, na kaya naman, at walang equity. Sabi niya, "Sige, i-try natin." Sabi niya, pero ang tinanong niya sa akin nung una kung ready na ba <laughs> akong mag-solo kami. Kasi that time, nakatira kami dun sa compound kung saan parang family house nila. Kaya parang kung hindi daw ba ako mahihirapan. Ngayon nga, nung nakita namin sa Facebook yung advertisement na yun, agad-agad namin kinontak yung isa sa agent nun. Then after nun, malapit naman sa area namin yung office nila. Tapos, pinuntahan namin yung office nila. Doon nakipag-usap kami kung paano yung processing. Yun nga, kailangan magbigay kami ng mga certain documents. Tapos, nung time na yun, nung sinabi yung area, agad-agad kami nagpunta. Tinignan namin yung layo, kung ilang oras from Manila. Kasi talaga ang work ng husband ko sa Manila. Ako din that time, nag-work din. So, kaya ba? Sabi niya, "Sige, subukan natin." Nag-travel kami. Una, nag-travel kami ng via commute, nag-bus and all. Tinignan namin yung length of time, kung kaya ba. Tapos, nag-add na rin kami ng time kung may traffic. Siyempre, hindi naman natin maiiwasan yun. Siguro kaya na kami nag-decide kasi sabi ng asawa ko, mukhang kaya naman. Eventually, magiging progressive na rin naman eh. Lahat magkakaroon na ng MRT, yung mga connecting, ano. Unang-una, yung peace of mind. Malayo ka sa magulo. Hindi katulad ng Manila na madaling araw pa lang, ang ingay na ng mga sasakyan, ang ingay na ng tao. Dito, ayan, parang mga ibon lang maririnig mo. Gigising ka talaga ng maririnig mo talaga yung mga ibon lang, walang maingay. Ang nagustuhan ko dito sa community namin, dito ko rin natutunan kung paano magkaroon ng leadership attitude. Na-introduce na ako ng JNF. In-approach nila ako, With regards sa community, doon nag-start. Ang position ko sa HOA ay chairman ng health committee. Ang responsibility kasi ng isang health committee sa HOA, syempre from the word health, <laughs> yun nga, ako ang in charge doon sa health center namin. So, ang current na ginagawa ko, kapag ka may mga medical mission, ako yung nag-a-approach dun sa mga yon, and then ako din yung nagpo-post para malaman ng mga tao rito sa community namin. Meron na rin naman kami mga kinonduct na mga medical missions dito sa Pasinaya. Yung mga na-attendan or nasalihan ko na ng mga programs ng JNF, marami na actually. Una-una yung immersion. Malaking impact sa amin yun at sa community. And pangalawa, yung Ugnay, which is ako yung chairman doon ng Ugnay. Yung experience namin sa immersion, una, mahirap. Dahil sa pag-gather pa lang ng mga poster parents, una para kasing nai-intimidate sila eh, pag sinabing mga bata, from Xavier, Inglesero, mayaman, na-intimidate yung mga <clears throat> homeowners dito. Kaya nung simula, hirap na hirap kaming maghanap ng mga poster parents. And eventually, hanggang sa nakasanayan na, okay naman na, hanggang sa sila na lang yung lumalapit, nag-a-approach na, "Ma'am, sali ako," ganon. Ang pakiramdam after nung program, immersion program, sobrang fulfilling talaga yung pakiramdam kasi natapos ng maayos, maraming nakisama. So far, wala naman na maging mga negative feedback. Ang pinaka nagkaroon ng impact sa akin noon is yung Ugnay. Kasi yun yung first time ko na maging mamuno sa isang grupo. Nag-facilitate kami ng mga meetings, ng mga kung ano-anong kailangan para dun sa community, ganun. Kaya ako naging active siguro dahil na rin dun sa tinatawag nilang calling. Kasi nga, yun nga, health worker ako, talagang bumababa kami dati sa tao eh. Nagko-community outreach kami ever since nung college ako, community outreach kami hanggang sa nung nagtrabaho ako sa hospital, naging tulay yung Pasinaya sa calling ko, gawa ng hindi na rin kasi ako active na health worker ngayon. Siguro, na-adapt ko din yon. Kaya dito, yun yung binibigay ko sa tao.
Nakatira kami dati sa Caloocan, no? Yung hirap or yung experience na na-experience ko during with my in-laws, mabait naman sila, actually, mabait sila, giving. Kaya lang yun nga, hindi mo talaga maiiwasan magkaroon ng misunderstanding sa bawat isa sa inyo. Kaya siguro naging deciding factor namin na maghanap kasi nga, gusto namin magkaroon ng sariling amin. Yung wala dun sa dati naming bahay na nakita ko rito sa Pasinaya, sa pagkakaroon ng sarili naming bahay, yung tinatawag ng privacy, yung peace of mind. Yun yung wala doon sa dati namin. Kasi nga, yun nga, may kasama kami. Yung naging impact sa amin ng pagkakaroon namin ng bahay dito sa Pasinaya, unang-una sa asawa ko, siguro mas naging close kami. Mas, tsaka yung way of thinking namin when it comes to financially, mas naging stable kasi alam na namin humandle ng pera ng dapat dito lang to ha, dapat dito lang to. Kasi unlike nung before, may nagbabayad ng bills namin doon. Parang wala kaming malaking responsibility unlike dito. Yung responsibility namin napakalaki. So sa amin lang, sole responsibility lang talaga namin yun. Yan. Ang isa sa pinakamabigat na napagdaanan naming pamilya, ay yun yung time na I was diagnosed with cancer. 2023, naoperahan ako sa thyroid. Siguro kaya ganito yung boses ko, medyo hoarse voice. Tapos, nung una, ang sabi ng doctor namin, "Manang, okay lang yan." Sabi niya ganon. "Kaya mo yan." Nung lumabas yung biopsy, medyo may nakita na cancerous nga yung nakuha sa aking biopsy. So, that time, parang nag-crash lahat. Yun yung isa sa pinakamahirap, actually, hanggang ngayon, pinagdadaanan namin. Kasi, every time na mapapagod ako, mapupuyat ako, or ma-stress ako, nagka-crash kasi yung calcium ko. Isa yan sa iniingatan namin mag-asawa. January 2023, ng January 2023 ng 31, January 30, oo, tama. Na-confine na ako noon. Tapos pagdating ng February, doon na nag-start yung operation ko. Bago kami umuwi, bago ako ma-discharge noon, Lumabas na yung complications nung sakit ko. Pa-discharge na ako nung nakaready na kami umuwi. Nararamdaman ko may gumagapang sa katawan ko na parang kuryente. Sabi ko, ano nangyayari? Iniisip ko, baka dun sa bed lang kasi mechanical yung bed eh. Sabi ko, hindi. Sabi ko sa husband ko, tawagin mo yung doktor, hindi ko kaya. Kasi that time yung kamay ko bumabali na na ganun. So, hindi siya normal. Sabi ko, di yan nga, sabi niya. Sabi nung pinsan niya, "Manang, kailangan mo mag-stay sa hospital for how many days? Iko-correct natin yung calcium mo kasi nag-shoot down." So, yun. Kasi ang impact nun, pag nag-shoot down ng calcium ko, either mag-shoot down or tumaas, mag-stop yung heart ko. Yun yung mga naging ano. So, yun. Isa yun sa pinakamahirap na pinagdaanan namin. Akala namin isa na yun. Though, paglabas ng biopsy, mas mahirap pa pala. Kasi meron news na cancerous nga yung nandiron sa tinanggal sa akin. Ako, umiyak ako ng sobra nung nalaman ko yung findings niya. Umiyak ako ng sobra. Sabi ko, sana hindi na lang ako nagpa-opera. Para hindi ko nalaman. Kasi ang unang-unang inisip ko yung anak ko. Sabi ko ganun sa kanya, eh, hindi ko pa pwedeng iiwan yung anak ko eh. That time. Sabi ko, hindi ko pa kaya. Though, andun na may tatay niya, kaya lang, iba pa kasi yung caring ng isang nanay eh. Tapos, yung nalaman namin yung time na yun, yung asawa ko very positive siya. Niya, yan lang. Sabi niya, kaya mo yan. Sabi niya ganun. Di naman kita iiwan eh. Yun sabi niya sa akin na actually, walang nakakaalam sa pamilya namin. Pareho. Sinolo namin lahat yun. Kasi ayaw namin maging burden both sides. Kasi pareho nang may edad yung parents namin pareho. Ayaw namin maging burden. No, alam din ng anak ko, very aware yung anak ko sa nangyayari. Kasi nung na-hospitalize ako, na-confine ako during my surgery, mag-isa lang siya rito, pumapasok siya nun sa senior high siya that time, pumapasok siya sa bayan. Aware siya sa mga nangyayari. Nung na-hospitalize ako, yung asawa ko, iniiwan niya ako doon sa hospital, pumapasok siya, babalik siya. Walang ibang nagbantay sa akin bukod yung sa husband ko kasi gusto niya, siya lang. Actually, may times na gusto ko na talagang bumigay. Siguro first few weeks na nalaman ko na na-diagnose ako ng gano'n, hindi na ako nakakatulog.
Meron na ako kung ano-ano naririnig ko na sa sarili ko. Pabigay na yung utak ko noon eh. Sabi ko, baka kailangan ko nang magpa-psychiatrist. Kasi hindi ko na naiintindihan kung ano nangyayari. Hindi na ako nakakatulog that time. Sabi ko sa asawa ko, kaya ko pa ba? Sabi ko noon. Kaya yun yung, siguro, ang naging turnout lang is nung yung kapitbahay namin may binigay sa akin parang scriptures. Parang regards dun sa, parang don't lose faith. Dun na ako nag-hold. Talaga. Every night, nabasa ko yun. Siguro yung naging reason ko nun kung bakit kinaya ko na hanggang ngayon. Yung husband ko tsaka yung anak ko. Sabi ko nga, doon ko rin nakita kung gaano ako kamahal ng asawa ko. Oo, kasi kahit na may nag-volunteer na bantayan ako sa hospital kasi nga pumapasok siya. Malaki kasi yung responsibility niya rin sa trabaho niya since a plant supervisor siya. Nakita ko yung pagmamahal niya ng sobra-sobra sa akin. Na papasok siya, ayaw niya pabantay ako sa iba, gusto niya siya lang. Yung siguro, sa tingin ko, naging impact sa akin nung nangyari dito sa amin. Siguro, mas naging strong ako para nang sa ganun, maging okay lahat. Kasi naniniwala ako domino effect lahat yan eh. Kung ang isang nanay malungkot or lugmok, ganun din ang mangyayari sa kasama mo sa bahay eh. Usually, kapag nagkakasama kaming pamilya, ang nagiging bonding namin, pag nasa bahay kami at hindi kami lumalabas, nagbibidyo okay kami, o kaya nanonood ng TV, o kaya nagkukulitan, o kaya kapag talagang nagkayayaan, we see to it na every Sunday talaga off ng asawa ko, lumalabas kami, kumakain. Siguro magiging message ko bilang isang magulang, sa dami ng pinagdaanan ko, personally, kailangan maging matatag tayo para sa anak natin, para sa asawa natin, para sa sambayanan natin.
I've been passing time Watching things go by. All of my life, lying on the sand, watching seabirds fly, wishing there would be someone's waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my life.
Haligi ng tahanan ang magpapatayo sa atin sa bawat buhos ng unos at magpapakita sa atin ang ilaw ng tahanan sa pinakamadilim na sulok ng ating mundo. Magpapaalala sa atin ng tagumpay, tagumpay na nagniningning, tagumpay, tagumpay na nagniningning.